Good morning! Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat, ano. Ah, nandito tayo ngayon sa Dinahican. Ganda ng kahoy nito ah. Ganda pan-display oh. Ah, gawang pan-display sa bahay. Tigas na kahoy. Layo lang sa atin pagbibitbitin. Ayan nga ano, ah, nandito tayo sa Barangay Dinahican, Infanta, Quezon. Ano, binisita natin yung ating mga kasamahang gwardiya dito. Bagong posting namin. Dito tayo ngayon sa tabing dagat. Ah, nagulat ako sa Real, napaka-ulan. Pagdating ko rito, mainit. Lumakot nakulimlim lang pag natatakloban yung araw ng ulap. Ayan, oh. Karagatan natin, ma alon-alon pa ng konti kaya medyo labo. Pero may biyahe, biyahe paano kulan yung bangka na yun, oh. Ah, medyo maasul-asul lang ang kalangitan dito. Mainit-init sa balat ang ano, ang sikat ng araw. May tatlong bangka pala dito mga kakaresbak. Ayan. Mga pang-Pacific, ah, mga pinaglumaan na bangka na. Lumang bangka. Lalaki. Mga pang-Pacific ito. Mga pinagpalitan ng bangka na. Ganda ng mga pagkagawa nila, oh. Shout out sa may-ari ng bangka tatlong to. Sambot na sambot na siguro yan. Ayan, may mga yung kalapit na beach natin dun. Kalapit na lupang binabantayan. Di na ako nakapag-video kanina yung pagtak papunta ako dito kasi maulan nga dun sa Real. Pagpatak ko dito malapit na sa Dinahican, pa Dinahican, mainit naman ah. Magandang panahon dito. Na maglakad-lakad rito. Nakaka-relax ba? Tingnan natin yung may malaking bangka na sira na. Pero goods na goods pa yung mga kahoy nito. Pag gagawa ulit ng bangka, pwede pang gamitin siguro yung mga kahoy nito. Wala na tong cut-cut. Isang buong video to, walang cut. Upload natin to. Wala nang edit-edit to.
Ayan oh, laki ng bangka oh. Hmm. Hindi na tayo makakaakyat sa taas. Ah, hati na pala oh. Hati na, may crack na siya. Pero ang laki oh. Ayun oh, ito pa yung pinag-anuhan ng ano. Ito yung tangke niya oh, yung tangke ng isda. Kuha ng isda. Tawag doon ito, oh, may mga estero. Uy, makina po oh. Ayan oh. Makina, diesel. Oh. Oh, makina po. Nabulok na lang dito. Pinabayaan na pala ng may-ari ito. Siguro sambot na sambot na talaga ito. Makina pa. Hindi na tayo paghakbang. May mga ano, baka may kako. Ayun oh. Ayan yung bodega ng isda nila oh. Yung part na yan. Unahan. Laki oh. Saan galing kaya ito? Naputol yung dulo. Ay, baka dun. Laki. May ano pa, may makina pa pala ito. Baka may makina pa rin itong isang ito. Ito isang laki rin. Parehas na ng kulay ito. Isa siguro may-ari nito. Tsaka ito. Ano, laki. Hindi natin maakyat. Makina pa. Bulok na. Dinahican. Laki ng sa ano. Ano. Tayo natin akyatin dito. Hindi kaya tayo malaglag dito. Ayun o. Baka maputol tayo rito eh. Pag akyat eh. Oh. Ayun oh, laki ng bangka. May manubela pa oh. Oh. Laki. Ganda dito. Baba na tayo. Ba't tayo malaglag pa rito? Laki ng bangka. Ah. Pang Pacific talagang ano. Haba ng pakaway oh. Wala, hindi siya tataob sa Pacific. Ito pala yung mga pang-Pacific na bangka. Napapanood ko sa mga vlog nila ano, nila Ramsel T V. Taga rito nga pala si Ramsel T V. Shoutout sa iyo, idol. Laki oh. May bangka din ganito si Ramsel eh, pinalakihan na. May tuta dito. Mayroong aso. May nanganak yata dito.
Naiyak na tuta. Naiyak na tuta dito ah. Hanapin nga natin kung nasaan. Baka natrap dito. Kawala natin. Nawala na. Nawala naman. Ah, for fishing use only. Ayan, laki. Pa, isa. Shout out. Laki. Talagang power. Panalong panalo. Gagawa sila ng ano dun ah. Ito mga tambayan to oh. Pinagtentan siguro to para hindi pumunta dun yung tubig o kaya ng mga bahay. Ayun, ah, balik na tayo sa barracks natin. Maya maya siguro uwi na rin tayo. May gagawin pa kasi tayo. Ganda ng mga maliliit naman na bangka kayo ng parada. Ah, bale, ito yung boundary pala oh. Hanggang dito lang kami. Pag ganun. Hanggang doon sa may resort na yon. Hanggang doon lang yung area. Papunta doon sa Maniugan. So ayan, uh, paano mga karesbak, hanggang dito na lang yung ating video dito sa Barangay Dinahican ano, at sana'y nag-enjoy kayo sa video ko at naipasyal ko kayo doon sa tatlong bangka na nakaparada rito. Ayan oh. Uh, balik na muna tayo doon sa barracks ano. At uh, papapirma pa tayo ng D T R nila. So paano, hanggang dito na lang at bye bye.